Marami pang ano na.
Dali di mga una. Unsa na siya kanang kulay itom? Ay, gikoloran.
Kuha na siya kanang purple corn mana. Mao na sa ingina na yung color.
Purple. Purple ni.
Oh. Mao na nga na.
Sige na.
Palitay po ko kay para makuha-kuha na kay daghan-daghan pa oh. <laughs> 50 ra na balot panagsara ko para makatilaw sa lasa ni tapol nga mais.
Te. Lahi ang kulay brown.
Sige, salamat ha.
Salamat yan.
Kuha na sa purple, tawag sa purple corn.
Salamat ya.
Sige, salamat. Kaya na lang nagkuhaan pa dyan kay daghan pa puno. Karon na gamay-gamayan na lang. <laughs> Kanapta og ulan, busing pagugula ko diri dito dapita sa Davao Luzon may ulan.
Paborito na ako dati ko, galing lang kay pag wala ka na ingipon.
Ah.
Pagpaano yung mana.
Oh.
Ay, mabunog akong gums oy.
Humok lang sa kay malagkit.
Sakit kaayo. Na. Pina, humok te.
Sige, salamat ha. Ma'am, kuha lang ma'am, pili lang ma'am.
Wala kay silupin, sir.
Ah, sige pe. Ah, dara, kuha lang oh.
Bayad ako?
Ah, okay na. Oh, tama ra siya ma'am. Kanang sakto lang gyud pud siya. Oh, na ina na rin.
Ang malaki na ako.
Ah, pwede naman na siya. Ah, okay na ma'am, salamat. Nana lang kuhaan. Ma'am, ayos na po, palit ko. Kaya na, mag-isima na may mais, talagsara ni ma'am. Eh, hapon na yun ma'am. Kwenta ra ang mais ato tapol. Bago lang. Palit siguro si madam. Ah, baka, palit ko. Isa lang. Wala ma'am, pili lang. Sige, salamat ha. Okay mga kabukid, hindi ko po na inaasahan na inaalokan ko po na doon po sa may restaurant kumakain. Tapos pinuntahan ko, Ayaw niya kasi gabi na. Tapos na, sabi na niya na libre na lang ang pagkain. Kaya kasi medyo makapal yung mukha ko. Kaya yung alok niya, tinanggap ko. Tapos nagpapalibre po ako. Pumili po ako ng pagkain, tapos siya na lang po ang nagbayad. So okay na kasi hindi kami makagasto. Total, libre naman. Sarap po yung libre. Libre po niya po sa akin. Kasi gusto niyang bumili kasi gabi na, ayaw niya, kaya pinapakain niya na ako. Libre na lang. Kaya sayang mga kabukid, hindi ko po siya nabidyohan. Kasi alam mo, wala namang cameraman kasi kaya hindi nakita. Hindi na videohan ko sana, tapos bigla na silang umalis. Meron po. Yung natira ko, 8. Nag-isipan na lang nila kasi may vigil. Kaya dalahin na lang. Alam mo kung ilang plastic pa yun, ilang balot pa ang natira. 8 pala. Inubos na lahat. Kaya salamat po sa Amang Maykapal kasi blessing po talaga. Hindi ko naasahan kasi gabi na. Pinakyaw pa lang. Hindi lang pinakyaw. Hindi. Nilibre pa niya rin ako ng pagkain. Kaya salamat. Thank you for watching. Hanggang nanonood. See you next time. Bye-bye mga kabukid. Kaya panoorin nyo ang video ko.